So, for today's video guys, maglalaba nga pala tayo. So, yun na nga, pinapaikot ko na yung aking labahan. So, maya-maya yan ay aking babanlawan na. Yan. Ang dami kong labahan guys. Tambak. Nagkalat yan si Kala. <laughs> Hindi yan sponsor ni Kala ha. Yan ang aking gamit na powder. So, yan na nga guys, habang inaayos ko yung aking labahan, yan. Busy busy si Inday for today's video. So, ayan na nga guys. Ako ay bubuksan naman natin yung tubig.
Oh my God!
Aking
Wow!
balik sa labahan. So, ayan na nga. Magbabanlaw na naman tayo guys. Ayan, nililinisan ko yung aking batya kasi puro putik. Paano kasi yung aking labahan, puro putik pa. So, wala pa tayong pampasimento. So, ayan na nga. Balik na naman ako dun sa aking labahan. Tatanggalin ko na siya sa washing guys. So, yan. Busy busy tayo dyan guys. Yan. Oops. Kinuha ko yung aking lalagyan ng damit na timba. So, yan. Dahil madami tayong labahan, naisipan ko naman mag-video-video. Yan. So, kayo ba mga kamamshi? Anong gawa nyo? Ganun din ba kayo sa akin tuwing Friday, naglalaba? Katulad kong mami. Ako kasi ang dami kong labahin eh. Ayan. Super dami. Laba-laba, laba-laba day. Laba-laba day yan mga kamamshi. So yan, pinwesto ko muna yung aking kamera bago ako nagtanggal ng sinabon ng damit. Yan. Piga doon. Piga dito. Yan. Piga-piga. Oh, sus, nagbuhol-buhol na mga kamamshi. Ang bigat-bigat buhatin. Ayan na nga. Oh. Pak, ganun. Ta, ay. Ayan. Grabe, magkapagod maglaba, no? Yan, nagbuhol-buhol na. Grabe. So, yan, inuunti-unti ko muna siyang banlawan. Yan. Pero pinapaikot ko pa rin yung washing para para malinis pa rin, matanggal pa rin yung mga dumi. So, yan. Bala, laba, laba, banlaw, banlaw.